Ano yun? Bayawak? I-check. Titingnan. I-check kami ng bayawak. <laughs> Kung may huli.
Patibok.
Patibong.
Pati.
Okay lang, memorize ko na yan. Tutulay kami. Daming tubing-tubing. Tubing-tubing. Yung shell na mahaba.
Dami, no? Ang dami.
Dami? Dami nga eh. Doon kami pupunta. Sampalok, ang dami ding bunga.
Biyayang kalikasan.
Oo nga. Low tide ngayon. Yan oh. Puro tubing-tubing yan. Yan, daming tubing-tubing. Tubing-tubing. Shell, bagungon sa amin. Tawag. Ito, sampalok. Ang daming bunga. Sa nasa taas. Kung makikita nyo. So, check na kami ng trap. Kung may nahuli. Dun sa amin, no. Diyan. Sunod ako, Mitz. Yan, yung ilog. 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 And then sa kabila pala isdaan. Hmm. Low tide ngayon. Ang daming shell. Yung ginagataan. Mamaya pupulot ako. Pakita ko sa inyo.
Hmm, ganda ng ilog, oh, low tide. Ay. Low tide ngayon. Baba lang yung tubig. Ayan, yung palaisdaan. Walang tubig. Grabe yung shell, ang dami. Mitz! Saan nagtatago yung isda pag ano? Eh, walang tubig.
Diyan lang.
Diyan lang?
Diyan sila sa harap.
Ay, doon. Oo.
Kasi rin ko lang magano to pero Ah.
Hmm.
No, alikas to, parang wala. Ah, humak, wala.
Saan banda? Bakawan ng bakawan.
Bintong tama. Walang kuha.
Naku, pag ganito pala, no, mataas na dito.
Baswet. Ha? Mga pa na eh?
Mga ano,
Namumang.
mataas yung damo. Dati wala yan eh.
Oo naman.
Nung summer, wala. Asan nyo nilagay?
Kabila.
Ah, wala bang bahay dyan?
Si Maribel.
Ay, dyan kayo tumulay?
Hmm.
Ayan, may pasabing. Kanino pasabing yan? Itong malaking to. Kaya Ate Maribel yan?
Kay Kuya Ramon.
Wala?
Hindi pa nagalaw.
Hindi pa nagalaw. <laughs> Baka natutulog pa yun.
Ay, dito yung ano. Pwede kang tumulay papunta dun sa kabila. Hmm. Diyos, dami ano. Yan, yung mga shell. Lahat yan. Ayan, yan. Lahat yan, shell. Tubing-tubing. Mm. Grabe. Ang dami. Kahit magata ka araw-araw. Yan o. Ang dami. Shell yan lahat. Peste daw yan sa ano eh, palaisdaan. Sabi nila. Nasaan ang mga yun? Uh-huh. Naku, dito lang ako, no? Tumawid na pala sila. Mm. Mm. Yan, daming kambing. Hmm, daming kambing, oh. Yan, kambing yan. Ah, nag-check na sila kung merong huli yung trap nila ng bayawak. Meron kaya? School yan, school.
Yung bundok. Medyo makulimlim ngayon. Mm-hmm. Doon tayo galing. Mm, doon. Mm-hmm. Wala? Meron? Talaga? Wow! Meron daw huli. Malaki.
Putol.
Naputol?
Oo.
Naputol yung?
Tali.
Pero na, hindi nahuli?
Wala, nakawala.
Ala, sayang naman. Naku. Malaki yun. Kasi hindi na kaya ng ano, tali. Baka hindi na yan babalik dyan, Koy. Takot na. Mm. Ito yung ilog. Mm. Buti hindi masyadong mainit ngayon. Mm, makulimlim yung panahon. Kambing. Tataba ng mga kambing nila. Oh. Sayang. Nak Naku, sayang. May pang-ulam na sana. <laughs> May pampulutan pala.
Di bale, baka bukas. Pero ni ano, nilipat nyo, Mitch?
Hindi, doon na lang.
Paano yun? Baka natakot na yun.
Ha?
Baka natakot na.
Hindi, babalikan niya yan.
Ah, kasi may pagkain.
Hmm. Oh, may pait.
Ah. Dito lang pala yan nag-iikot. Saan ka na, Ate Jane? Dito? Dito lang?
Yan, yan.
Dito? Ayan.
Hmm, sa kanila yan.
Ay. Yan pala.
Sayang.
Sayang, no?
Tara. Dito na lang tayo ay.
O, sige. Ikot tayo, ikot. Ikot ko, ikot.
Sayang, naputol.
Naputol? Sayang naman.
Wow, suri. Hindi ang sura ba? Bango.
Ito, maganda, oh, maliit lang.
Ito pag ala kubon. Yan.
Ito yung bahay ng kambing nila.
Okay.
Sosyal yung kambing, may bahay.
Ang balong ko.
<laughs> Tataba ng kambing. Tingnan. Marami pa ngayong ano, ah, damo kasi ano pa eh, tag-ulan. Pero pag summer na, wala rin. Namamatay din yung mga ano, damo, tsaka yung mga puno dito. Oo. Uwi na kami. Ito, talisay. May bunga. May bunga yung talisay. Ang dami. Baka kinakain to. Pag hinog na. Mm-hmm.
Grabe, ang damage yun, no? Hmm. Grabe yung tubing-tubing. Dami, oh. Hmm.
Ako na ako, te, tabibila ko ng lubid.
Oo, sige na. Sunod na ako.